Okay mga boss, meron tayong gagawing Isuzu four H F one na makina. So ang sabi ng driver nito is meron daw siyang naririnig na unusual sound and then biglang namatay yung makina. So meron siyang naririnig dito sa air cleaner na parang tunog ng uh, hangin, kumbaga nagbaback pressure yung hangin dito sa loob ng makina, and then biglang namatay. And then sinubukan nilang i-start, ayaw na mag-start, and then uh, kinadyot nila, ayaw pa rin uh, mag-start. So upon uh, interview sa driver nito mga boss is suspected ko mga boss na ang problema nito is bumigay yung kanyang idler bolt. So sana hindi bumigay ang kanyang idler bolt, bolt mga boss. So titingnan muna natin, uh, bubuksan muna natin itong kanyang valve cover and then titingnan natin kung tama ba yung hinala natin. Kasi pag bumigay ang idler bolt nito at kinadyot nila, possible is malaki yung damage ng makina. So bubuksan ko muna ito mga boss. Uh, hindi ko muna lang i-video mga boss kasi walang tagahawak ng cellphone. So stay tuned lang mga boss. So ayan mga boss, natanggalan natin yung valve cover. So upon checking mga boss, ayan bumigay ang kanyang retainer.
Oh no!
Then yung isa is possible na baluktot ang valve nito. Ayan. Kita ba? Yan mga boss. Buti hindi na bali yung rocker arm niya. So kailangan talaga ito mga boss is i-top overhaul ito. Todas na talagang makinang ito. Sana hindi nabutas yung piston nito. Saka check natin itong idler gear niya. Dito, baka bumigay nga talaga. So yan mga boss, yan muna yung nakikita nating problema sa makinang ito. So kailangan i-top overhaul. And then uh, check din natin ang kanyang idler gear. Kasi pag ganitong issue, possible idler gear talaga. Yung bolt ng idler gear, gear is uh, nabali. So hindi masyadong makita sa video mga boss. So dahil nabaluktot ang valve nito is kailangan na talaga ibaba ang makinang ito. Kailangan i-top overhaul. Ah, hindi pala ibaba mga boss, top overhaul lang. So stay tuned pa rin mga boss.
Much, much, much later.
So ayan mga boss, natanggalan natin, nabaklas natin ang cylinder head at ito po ang naging sitwasyon ng cylinder head ngayon. So ito is bali ang intake valve sa cylinder number three at saka sa exhaust valve sa cylinder number three pa rin siya mga boss. So yan. And then titingnan natin doon sa block mga boss.
So switch on ko lang yung ilaw ng ating camera. So ayan mga boss, uh, lumusot yung oh, valve dito sa piston number three. So ito po ang naging resulta niya mga boss. So positive yung hinala ko mga boss na nabali yung bolt ng idler gear niya. So kung titingnan nyo yung idler gear na yan, ito mga boss is tabingi na siya, kumalso na siya. So possible nito mga boss is may mga gear na na-deform nito sa ilalim. So medyo malaki-laking gasto ito mga boss. So ayan, is, isa ito sa issue ng four H F one na makina sa mga four H series mga boss. So dahilan nito mga boss is tinatawag na metal stress kung hindi ako nagkakamali. Kasi ang elf na ito mga boss is halos sa isang linggo bumabiyahe ito ng mga lima, limang beses sa isang linggo. And then ang kargahan nito mga boss is umaabot ng mga six thousand to eight thousand mga boss. Tapos pag yung palusong yung karsada mga boss is uh, permira ang ginagamit lang, nag gumagamit talaga sila ng engine brake mga boss para panigurado na walang aksidente. Kaya nagkaka metal stress yung bolt ng idler gear, kaya nabali. Ayan, kung titingnan nyo, tabingin na yan. So nung namatay ito mga boss is pinilit pa nilang kinadyot. Kaya sana hindi rin na-deform ang crankshaft nito mga boss, kasi kargado ito mga boss ng kinadyot nila. Pinahila na lang nila ng forward na truck gamit yung uh, kabilya o yung tawag nito chain na nakadena mga boss para ikadyot. At sabi ng driver is ayaw umikot yung gulong kahit napakabigat ng karga nila, nila tapos kinadyot nila mga boss. So sa cylinder number one wala namang damage, meron lang uh, okay mga boss, wala naman talagang damage sa cylinder number one, two at saka three. Ito lang yung tinamaan mga boss. Buti na lang hindi nabali ang rocker arm nito mga boss. So matibay-tibay din pala ang rocker arm nito. So nandito mga boss, aluminum lang naman ang rocker arm nito pero hindi naman siya nabali. So i-double check ko pa rin ito kung wala bang na-deform o na misalign, na disalign sa mga pyesa mga boss.
So ang mararamdaman ninyo ito mga boss, reminder lang sa mga driver ng four H F one o four H series na makina is kapag may nakarin-, narinig kayo na unusual sounds na biglang namamatay yung makina is uh, wag nyo nang pilitin paandarin, gaya ng nangyari nito mga boss. So pinilit nilang pinaandar, kinadyot nila, mas lumaki yung damage mga boss. So ayan mga boss, ah, malaki-laking gastos to. Kailangan i-tanggalin tong piston number three, tsaka ibaba yung transmission kasi nandito yung ah, kanyang mga timing gear mga boss. So yan lang muna mga boss, ah, stay tuned pa rin mga boss.
A few moments later.
So yan mga boss, ah, natanggalan natin yung piston. So ito yung mga na-damage na parts. Siyempre itong kanyang piston, oh, yung intake valve, ito naman yung exhaust valve, ayan nabali. And then yung kanyang connecting rod, ayan nabingkong na mga boss. Ayan, bingkong na yan. And then ang kanyang injector mga boss, tinamaan din. Nabingkong din yung dulo, yung nozzle tip niya mga boss. Hindi masyadong klaro sa video, pero tinamaan ito mga boss. Focus na natin yung camera. Ayaw mag-focus. So tinamaan din ng kanyang injector kasi nga uh, nakalabas ng konti yan dito. So dito tinamaan ito yung butas para sa injector. Ayan. So kung nakikita nyo mga boss, hindi nabilog yung butas. Na-deform na yung butas niya. So pag pinasok natin yung good na injector, ito yung good na injector, pinasok natin yan dyan, is hindi na siya mag kasya mga boss. Unlike dito sa hindi tinamaan, sukat na sukat yan mga boss. Ayan o, sukat na sukat. Dito is hindi na pumasok mga boss. Ayan. So mga boss, after ko mahugot ang piston, sinubukan kong ikutin yung pulley ng crankshaft kasi inaakala ko talaga is idler, ah, bolt ng idler gear yung bumigay, kasi may mga rare cases din kasi na nababali yung bolt ng idler gear. So sa case na ito mga boss, buti na lang is hindi nabali yung bolt ng idler gear. So ang naging dahilan lang talaga niya mga boss is itong kanyang valve retainer mga boss. Ayan. So naubos yung gilid ng valve retainer kaya lumusot sa valve spring. Ayan, ito yung okay na valve retainer mga boss. Ayan, malaki yan. So ito is naubos. Kaya yung spring lumusot dito, yung valve niya, yung exhaust valve niya is uh, hindi na bumalik. Kaya nung nagtap yung piston is tumukod yung valve at na bali yung valve mga boss. So ayan, so maganda talaga mga boss is yung physical checking kasi yung uh, hinala natin minsan din is nagkakamali mga boss. And then binaba ko na rin ang transmission mga boss para panigurado talaga na okay yung kanyang idler bolt kasi yung tinanggal ko yung injection pump niya is merong uh, slight na damage kasi sa kanyang gear, sa gear ng injection pump mga boss. And then sabi din ng may-ari nito is maingay din ang makina kapag naka-minor. So yung ingay ng makina is nasa transmission. And then ito na nga mga boss, yung kanyang clutch lining is bali na rin ng kanyang spring. Ayan, itong dalawang spring na to. So uh, papalitan na rin natin to ng clutch lining mga boss. So ayan mga boss, ah, may tama din pala ang kanyang tawag ito valve set mga boss. So hindi ko na ito ipapamachine shop mga boss. Bale tsatsagain ko na lang ito sa pag uh, grind and then pagbavalve lapping, and then tatanggalin natin itong mga tuldok-tuldok na tinamaan ng valve mga boss. Ayan. So tatanggalin natin to. Ayusin natin to kasi pag uh, dinala natin to sa machine shop is mapalaki pa yung gastos ng may-ari nito mga boss. So uh, gagawin na lang natin to mga boss. So ayan mga boss, uh, up, sa next video is i-update ko kayo sa pagbuo nito mga boss. Yan lang muna sa ngayon. Ingat po kayong lahat mga boss and God bless po.